Let's all welcome the Panu, Alyssa Valdez. Ba't pumalo ka, Ti? Hindi ka kaya na.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga po, ayan, pumunta nga si Alyssa sa Taiwan at enjoy na enjoy silang apat. Yung kanyang mga beshi kasama siya si Mimiyuuuh at si Josh Villanueva. Ito na nga nakita natin, nag-wish nga si Alyssa sa famous place kung saan nagwi-wish sila at pinapalipad na parang saranggola. Ang wish lang naman ni Alyssa ay syempre maging successful lalo yung career niya at business related. So sabi nga ng iba, ba't hindi ni Alyssa wini-wish ang kanyang love life? Syempre minsan talaga dumarating na lang talaga sa hindi inaasahang panahon ang iyong love life. Siguro okay na yan kay Pedong kung may darating man o hindi sa 2024. Ang importante talaga ang career niya muna ngayon. Nakafocus siya sa kanyang mga business. So baka may ipupunta na namang bagong business itong si Alyssa Valdez. Sa kabilang banda, nag-training na sila. So abangan natin ang mga ganap nila sa training. Kasama na sina Bea, si Denden Lazaro. Kaya abang-abang muna dyan guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!